Magandang gabi, 21 ng Mayo. Ako po si Cheryl Cosim. Nangunguna sa ating maaksyong balita ang isang 12 anyos na lalaki sa Cebu City na aksidenteng nabaril ng kanyang 11 anyos na kalaro. At eto pa, regalo pa raw ng ama ng suspect ang baril na ibinida naman ng bata sa kanyang mga kaibigan. Ikwento mo, Trish Roque.
Sa cellphone video na ito, may benda pa sa ulo ang 12 anyos na si Marky habang nagpapahinga at nagpapagaling dahil sa tama ng bala sa kanyang ulo. Nabaril si Marky ng 11 anyos ng kalaro na si Junior. Kwento ng kaibigan ng dalawa na si Janjan, nagtutongits daw silang magkakaibigan sa isang bilyaran sa Sitio Lawis, Barangay Pasil, Cebu City nang ibida ni Junior ang kalibre 38 na birthday gift daw sa kanya ng kanyang ama. Isa-isa raw na tinanggal ni Junior ang mga bala ng baril bago palarong itinutok kay Marky. Yun nga lang, hindi pala nalimas ang lahat ng bala sa baril.
Pagkuha niya sa bala,
Paglabas ng bala, nang tinutok ang baril, pangalawang putok, tapos pangatlo, ay natumba agad siya.
pagtiyo niya, pagkaduha putok, pagkatulong buto doon hagba.
Agad rumesponde ang mga pulis pero mabilis na itinakas ang bata ng kanyang ama. Sabi ng tiyahin ni Marky, inamin daw ng pamilya ni Junior na tinatago muna nila ang bata dahil sa matinding trauma. Pero handa naman daw silang isuko ito sa takdang panahon. Nagpapagaling na si Marky sa Cebu City Medical Center matapos operahan kahapon. Pero dahil sa insidente, paralisado na ang kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Ayon sa grupong ProGun, malaki itong kapabayaan sa parte ng mga magulang ni Junior at dapat nila itong pagbayaran.
Ang bata, being a minor, wala pang discernment yan eh, wala pang alam sa mga kung ano tama, kung ano mali. But ang parents niya ang dapat managutan dito.
Base sa mga panuntunan sa responsableng gun handling, mga 21 anyos pataas lang ang pwedeng magmay-ari ng baril. Malayong malayo sa edad ni Junior na 11.
Hanggat maaari, wag nating bibigay ng basta-basta na parang laruan yung baril doon sa bata kasi nakakapinsala talaga yung mga ganun.
Dahil naman sa dumaraming mga kabataan na nasasangkot sa krimen, pinagdedebatihan na sa Kamara kung dapat nang ibaba sa 12 mula sa 15 anyos ang minimum age ng mga pwedeng kasuhan. Trish Roque, News 5.